Hello mga palangga! Happy Sunday sa ating lahat! So, for, for today's vlog mga palangga is uh, magdi-dinner na naman kami doon sa bahay ni Mama kasama ang aking mga kapatid, tsaka kanilang mga anak, tsaka kanilang mga asawa. So, nagdala ko guys ng ano guys, ng uh, sandia, watermelon para sa aming family, para meron kaming panghimagas. So, yan, sinaslice ko guys para ma-ready na mamaya, para kainin na lang. Diba guys? So, uh, favorite namin yan talaga guys. Kami magkakapatid talagang makisandiya kami guys, sa totoo lang. Tsaka ano, lahat, halos kami lahat guys, ay mahilig kami sa sandiya. Parang si Tuto Elmer lang yata yung hindi masyado mahilig dyan. Parang siya lang yata at the, the rest ay mahilig talaga sa watermelon. So ayan guys, kasama ko sina Gigi. Ayan, naka-red. Pareha kami naka-red. Tapos si Ruda naka-black. Si Tintin nandun, kausap si Mama. Tsaka nandun din si Tata Gabi, tsaka si Nonoy. So yan, ayan, kuha na naman ako isa. Tikim-tikim na naman. Hanggang maparami na naman mamaya. <laughs> So yan guys, pumuntahan ko na naman doon sa, kusi, sa, sa aming sala. Nandun ang mga pamangkin ko. Kasama, na, kasama nila ang kanilang mga mag, kasama ang magpipinsan, naglalaro na naman. Well, ganun talaga. Eh, may mga gadget-gadget na naman kasi eh. Kaya yan eh, nag, ano sila, naglalaro ng games. Nandun din si Brady nakaupo. So yun guys, papakita ko sa inyo ang aking mga kapatid. Ayan, may mga pictures kami doon. Eh, thank you Casey sa kanyang effort. Ganyan, tsaka kay Shasha. Uh, yan guys, oh, sa taas, si Mama, Papa. Ayan, ako yan, yung tinuro ko. Yan ang mga kapatid ko guys, iba guys, mga ma-view, tsaka mga gwafo. O diba? Tsaka yan, may malaki kaming Christmas tree. So yon, so babalik na naman ako sa kusina guys para para titingin na naman ako doon. Nan, tikim na naman, tikim, tikim, tikim na naman, Irina. <laughs> Yan si Toto Elmer, aming singer sa family. <laughs> Tsaka ano niyan, chef cook. Ayan guys, yan yung niluto na. Tikim na naman si Irina. <laughs> Tikim, tikim, mga mabusog mamaya. Wala lang ganang kumain. So, yon. So, uh, yan, prepare, prepare na kami ni Gigi guys sa aming ulam. So, nilagay namin sa bowl. <coughs> Excuse me, dalawang bowl guys para mamaya guys, eh, wala nang tayo. Eh, nandoon na sa mesa para kuha lang ng kuha. Para wala. Tapos, ano guys, may mga kanin din kami na nilagay doon na dalawang malaking bandyado. Para hindi natatayo guys, talagang dyan na talaga. Eh, para hindi sila maisturbo guys, diba guys? So, mas mabuti yung isahang lagayan lang. Pero malaki. Ay, tingnan niyo sila guys, naghihintay na sila. Ayan si Mother, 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 Mother. Nilagyan niya ng serving spoon ang ulam.
So yun guys, si Toto Elmer ang nagluto niyan guys. Kada halimbawa may mga ano kami dyan, may mga simpleng dinner, madali ang dinner, madali ang luto lang yan guys. So yan guys, tingnan nyo guys, gagawa bala yung mantika na. Nilagyan ko yung kamera ng light eh, para makita nyo talaga guys yung kulay. Ayan aming anak, nagpapasubo, pero mamaya kakain na yan mag-isa guys. So I'm proud of you anak, kasi nga uh, kumakain ka na mag-isa. Minsan ka na lang magpapasubo. Sige lang ah. Uh, habang bata eh pagbigyan kasi nga eh, eh pag lumaki naman yan, hindi naman magpapasubo yan. O di ba anak, love love ni mama kag ni papa na. So yan, nagpapakandong na naman ang aming anak. Kakain daw siya kasi, kasi nagugutom na daw kuno siya. Siyempre, in-prepare siya ni mama niya na kanyang makakain. Yung ulam niya is manik. Manik, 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 tsaka may sabaw. Wala siyang <laughs> reklamo guys. O, gusto niya yung manok din guys, eh, yung, yung may sabaw. Gusto niya rin yan. So, kailangan kasi sa mga bata, may mga gulay. Kaya si Brayden hindi yan kumakain ng gulay. Hindi namin papakain. So, ang ginagawa ko lang, ginagawa namin papa niya, nagagulay kami, minsan namin ng mga karne o isda. Yung sabaw lang sa kanya guys, tapos lagyan mo ng isda or karne, yan, kumakain yan siya. Kaya yan, hindi pwede na hindi kakain yan kasi hindi kami uuwi sa bahay hanggat hindi siya kumakain. So, after nyan mamaya, balik na naman sa ano yan, dun sa mga, dun sa, kasama sila ni Lings sa room ni, ni Lola niya eh. So, uh, pakainin muna natin para, para mabusog ang aming boss Brayden. Ayan si mama niya, kumakain na naman ng sandiya. Eh, yung kinain niya guys, kunti lang iniwan niya dyan. Yan, mag-ano daw siya guys, mag-watermelon daw siya. Favorite niya rin kasi yan eh. Watermelon, favorite ni Brayden James yan. So yan, yan yung kanin niya. Yung nilagay ko guys, yung, yung chicken breast, yun lang yung ano niya. Eh, gin-slice, like, gin, parang hinihimay-himay ko ng maliit. Tapos, kinukuha ko yung ano, buto ng manok para make sure guys na wala siyang makain na buto. Yun. So, alam ko na busog din siya sa kinain niya. Kasi, uh, ako naglagay ng kanin niya tsaka ulam eh, prepare ko para sa kanya. Siyempre, love, love, love ni mama niya tsaka ni papa niya. Ganun talaga. Diba? Diba? Dati hindi siya ganyan ka ano guys. Hindi siya ganyan kalakas kumain noon. Talagang siguro, eh, ganun na talaga yung katawan niya eh. Ngayon lang yan ano guys, ngayon lang siya kumain ng marami yan. Ah, talagang minsan, talagang, ano, ano minsan, palagi talaga siyempre, tutu-, tututukan niyo talaga yung anak niyo para sa pagdating sa mga kinakain niya. So kung ano guys, kung, kung minsan, inaano ko rin siya guys, sinusubuan ko rin guys, kasi para make sure na